Ngayong araw, September twenty-six, ginugunita ang Save the Sierra Madre Day. Tinaon sa anibersaryo ng pagtama ng Bagyo Ondoy at paalala sa lahat na huwag hayaang makalbo ang kabundukan. Ang tinaguriang backbone o gulugod ng Luzon, nagagawang masalag at mabasag ang lakas ng mga bagyong tatama sa lupa. At nasisipsip din ng kagubatan nito ang tubig-ulan para hindi bumaha sa kapatagan. At sa pagtama ng Bagyong Karding, muling napag-usapan ang halaga ng Sierra Madre. Saksi si Mark Salazar.
Ang pinakamalalakas na bagyo sa Pilipinas nabubuo sa maalinsangang Pacific Ocean sa silangan ng bansa. Bawat bagyo may kanya-kanyang karakter, depende sa impluwensya ng iba pang weather system sa paligid nito. Ang bagyong Karding biglang lumakas habang papalapit na sa kalupaan. Sa five A M bulletin ng PAGASA noong September twenty-four, umabot ng eighty-five kilometers per hour ang lakas ng hangin ng bagyong Karding. Matapos ang twenty-four oras, umabot na ito sa one hundred fifty-five kilometers per hour. At makalipas ang tatlong oras, lumakas pa ito na aabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at isa ng super bagyo. Explosive intensification ang tawag dito ng PAGASA. Ayon sa PAGASA, mentras mas maraming moisture o water vapor sa karagatan at mas mainit ang tubig dagat, mas nakatutulong sa paglakas ng bagyo. Pero pagtama sa lupa ng bagyo, inaasahan itong hihina. Lalo na kapag dumaan na sa mahigit five hundred forty kilometers na kahabaan ng Sierra Madre, tulad ng nangyari sa bagyong Karding ayon sa PAGASA.
Ang isang bagyo po, kapag po nadaan po siya sa rugged terrain or bulubunduking lugar katulad po nitong Sierra Madre, ay uh, kumbaga po nasisira po yung kanya sirkulasyon. Kaya po humihina, nagkakaroon po ng weakening yung isang bagyo kapag po dumaan siya sa Sierra Madre o sa bulubunduking lugar. Sa ating nakikita, basta po yung ating uh, tropical cyclone o bagyo ay dadaan po sa bahagi ng uh, Cagayan Valley or sa may Central Luzon area hanggang dito nga sa bahagi ng Quezon, ay uh, posible pong uh, madaanan itong Sierra Madre. Kaya po nababasag or naapektuhan po yung bagyo kapag nadaan po sa mga areas po na yun.
Gayunpaman, hindi mababawasan ang dala nitong tubig ulan. Kaya may mga binaha pa ring lugar sa Central Luzon, gaya ng Nueva Ecija. Pero hindi na nito kayang makapagpalakas muli dahil walang moisture na makukuha sa lupa ng kagaya sa dagat. Iba naman ang karakter ng bagyo kapag walang bulubunduking sumasalag, halimbawa sa Kabisayaan.
Kaya kalimitang mas malalakas ang bagyong pumapasok doon gaya ng Yolanda. At dahil maraming daraan ng dagat, sustained ang lakas ng bagyo.
So kapag sa Visayas area po, alam po natin na pulo-pulo pong yung mga isla po doon. So, ah, kapag nasa landmass po siya ng ah, Visayas, so may part na hihina po siya, and then pag nag-emerge na po ulit siya dun sa sea, ay ah, posible po ulit lumakas yung isang bagyo.
Dahil iba't iba ang karakter ng bagyo, iba't iba rin ang pwedeng iwan itong kwento sa mga nasalanta sa iba't ibang lugar. Paalala lang ng PAGASA, isa ang hindi dapat magbago. Laging handa dapat kapag sinabing maghanda na. Ako, si Mark Salazar, ang inyong saksi.